Hello, mga Mars! Sa araw na ito ng Biyernes ay marami akong display na mga muffins. Mag-aalas 7 na nga kami ng umaga nang kami ay makapagbukas ng tindahan. At 7:30 na nang maluto itong aking pansit canton. Pero salamat dahil yung aking mga customer ay matyagang nag-aantay na maluto yung aking mga panindang pansit. Kahit medyo tinanghali na kami ng bukas ng tindahan ni Mister, ay napaubos pa rin namin yung aming mga panindang almusal sa araw na ito. At nang matapos ko nga maluto yung aking mga panindang pansit, sunod kong ginagawa ay etong mga luto ko naman na mga ulam para sa pang-almusal. Pagkatapos namin makapagpahinga ni Mister ng 2 araw at kalahati, eto na, balik trabaho na ulit. At habang pinapanood nyo nga itong video ko na ito, ay magkikwento naman ako sa inyo kung ano yung mga karanasan namin noon ni Mister na hindi talaga namin nagagawa ang makapasyal o kagaya ng ginawa namin itong mga huling araw na kami nga ay nag-staycation sa hotel. Sa totoo lang, mga Mars, ano, ngayon ko lang na-experience yung ganito na kami ay nakakapasyal o nakakaranas magbakasyon sa probinsya o kaya naman kami ni Mister nakaranas mag-Boracay. Ngayon na lang na malalaki na yung aming mga anak. Noong kami kasi ay nag-uumpisa pa lang sa aming hanap buhay, syempre, maliliit pa yung aming anak. Kung meron man kaming sumobrang pera ni Mister ay nilalabas namin yung mga bata, pinapasyal lang, tapos kakain sa labas. Nag-uumpisa pa lang kami sa hanap buhay namin noon ni Mister, kaya medyo maliit lang talaga ang kita dahil maliit lang din yung aming puhunan. At sa ngayon nga, dahil malalaki na yung aking mga anak, ay nakakatuwang na talaga namin ni Mister sa aming hanap buhay. Napakalaking bagay talaga yun. Dahil kahit papaano ay lumaki yung aming tindahan at lumaki na rin yung aming puhunan at mas maraming tao na talaga ang bumibili sa amin. Kaya mas kailangan talaga namin na meron kaming nakakatulong sa tindahan na mga anak. Yung natitipid namin na sana pampasahod ng tao ay nalalaan namin sa mga bagay na pwede kami makapag-travel, makapag-bonding o makapag-relax na kahit papaano ay makatikim naman kami ng sarap ng aming pinagpaguran. At dito ay mapapanood ninyo na magluluto ulit ako ng aking paninda na pork igado. Nang maigisa ko na yung bawang, sibuyas, ay nilagay ko na itong karne. Isinangkutsa ko lang ng mabuti at naglagay ako ng toyo, suka at ng paminta. Tatakpan ko lang ito at pakukuluin hanggang sa medyo nanunuyo na siya. At dito nga makikita ninyo na nagmamantika na itong karne. Ito nga palang karne na niluto ko ay 1 kilo, tapos yung atay na gagamitin ko ay 1 kilo at kalahati. Naglagay nga ako ng tubig na pantay lamang sa karne, tinakpan ko lang ito at pakukuluin ko sa may katamtamang apoy para mas mabilis mapalambot itong karneng baboy. At dahil malambot na yung karne, kaya nilagay ko na yung mga hiniwang carrots na mayroong red bell pepper, dahon ng laurel at ng paminta. At inilagay ko na yung atay ng baboy na nakamarinate sa toyo at suka na mayroong paminta. At maglalagay ako ng 4 na kutsara ng oyster sauce, 1 teaspoon ng asin, At ng powdered seasoning. Hahaluin ko lang para matunaw yung pampalasang inilagay. Tapos maglalagay ulit ako ng kaunting tubig. Tatakpan lang at pakukuluin hanggang sa maluto yung atay ng baboy. At dito nga ay sakto lang yung pagkakaluto ng atay ng baboy dahil kapag na-overcook ito ay nagiging matigas yung atay ng baboy. Kaya naglagay na ako rito ng green peas at ang pampalapot na isang kutsara ng cornstarch na tinunaw sa kaunting tubig. Hinayaan ko lang kumulo pa ng mga 2 minuto at luto na itong aking paninda na pork igado. At sinadya ko talaga na damihan yung mga binili kong muffins. Ito ay paninda ko mula Biyernes, Sabado hanggang Linggo. Para yung mga customer na matagal nang naghahanap ng aking panindang muffins ay meron silang mabibili hanggang sa may araw ng Linggo. At matapos nga ako makapagluto ng aking panindang ulam ay nakagawa pa ako ng isang bilaong pa-order na special palabok at etong mga kakanin na sapin-sapin. Nakapagluto pa nga ako ng dalawang tray ng sapin-sapin, di ba? At pagkaluto ay nakadisplay na agad dito sa aming kainan. Araw pa lang ito ng Biyernes pero sa palagay ko ay hindi na aabutin yung aking panindang muffins sa araw ng Linggo dahil marami akong nabenta na muffins ngayon. At yun lang, mga Mars, salamat sa panonood. Follow for more. God bless.